Kagandang araw, everyone, it's me, Kai Branch, and welcome to Usapang Kay Bango, kung saan pag-uusapan natin ang mga perfume. Iba't ibang klase ng perfume, pabango. Kasi naman, dumating ka na ba sa point ng buhay mo na gusto mo meron ka ng signature scent? Karamihan ng mga artista, may mga kanya-kanya silang pabango, and kagaya nga ng sinabi ni Bea Alonzo, pag papunta pa lang siya or alam nila na nanggaling siya doon sa lugar na yon kasi naiwan yung amoy niya. So that's how, and they would remember her. And yun yung ginagawa ng pabango sa atin. Yung perfume o yung amoy mo, mabango man yan o hindi, nagiiwan yan ng impression sa tao. So, syempre, bilang maarte tayo, kailangan natin na magkaroon ng sarili natin or signature scent. Kaya naman aralin natin ano-ano nga ba ang mga perfume. Aba, may iba't ibang klase pala ng perfume. Kasi alam mo, nakakainis, diba? Bibili ka ng pabango, tapos after 5 minutes, wala na siya. Or minsan 2 minutes, or wala pa sa isang oras, ubos na siya, o wala na siyang amoy. Eh, kaya naman pala dahil dito. So, ano-ano nga ba yung iba't ibang klase ng pabango? Unang-una na dyan, ang pinakamahal sa lahat, at may concentration siya ng 40% concentration of perfume oils. Yan ang tinatawag na parfum or perfume. At ito ay naglalast ng 24 hours, diba? Bongga. At syempre, yan ang pinakamahal. So next to that is Eau de Parfum. Ibig sabihin ng eau sa French is water. So, Eau de Parfum, meron naman itong 15 to 20% concentration of perfume oils. And then, naglalast ito ng 4 to 5 hours. Yan, diba? Next, oh, by the way, sa perfume pala, meron pa siyang tinatawag na mga fragrance notes. O, ano na naman itong mga notes na ito? Meron itong top notes, middle notes, at base notes. So basically, ang top notes, ito yung pag-amoy mo pa lang, yun yung una mong naamoy. And then the middle notes naman, siya naman yung nagme-make up ng majority ng amoy nung pabango. And then the base notes, ito yung maaamoy mo after 20 to 30 minutes dun sa perfume mo. Binaback upan niya yung middle notes para magstay yung pabango. O, diba? May mga layering din sa pabango. So, next naman, punta tayo sa Eau de Toilette. Wow. Hindi ito literal na ano ha, na toilet <laughs> water. Which is yun naman ang literal meaning niya. Pero kasi sa French or sa France, ang toilet nila is a dressing room. So, Eau de Toilette ang tawag doon. So, ito naman ay 5 to 15% perfume concentration or concentrated. Tumatagal siya ng 2 to 3 hours.
Okay? Mamaya may mga example tayo kung ano bang yung mga Eau de Toilette, Eau de Parfum, diba? Tsaka yung perfume talaga. And last would be Eau de Cologne. Ito naman yung, alam natin yan, pas cologne nga eh. So, may 2 to 5% oil sila and that would last for 2 hours. And ang pinakasikat sa atin talaga, meron ding fragrance mist. Yan yung makikita mo kung saan. Kagaya nito. Fragrance mist. Gusto-gusto ko to. Champagne toast. Bago ako matulog, naglalagay ako nito. Tapos, so, maliban doon, ngayon na alam mo na kung anong klaseng perfume ang kailangan mong bilhin para magtagal, alamin din natin kung paano ka ba dapat maglagay ng pabango. Unang-una dyan ay, so paano nga ba maglagay ng pabango, di ba? How would you wear perfume para talagang ma-maximize mo yung amoy niya sa iyong katawan? Unang-una, best time to put on your perfume is after shower or after mong maligo. Why? Kasi warm and damp pa yung iyong skin. Perfect yun para mag-absorb yung perfume sa iyong katawan or yung perfume oil niya. And kung hindi ka naman nakaligo, if ever gusto mong mag-perfume, maglagay ka muna ng non-scented lotion. Kailangan talaga na the better moisturized your skin is the longer your scent will stay sa ating balat. Next step, don't distort your scent. Ibig sabihin, kung meron ka ng pabango, dapat hindi na halo-halo. Iba yung body wash mo, iba din yung lotion na amoy mo, tapos magpa-perfume ka pa. So, ano na, halo-halo yung pabango mo, which is hindi naman nga signature scent yon. So, as much as possible, kung maglalagay ka ng perfume, minimal yung mga body wash mo or yung lotion mo na ilalagay sa katawan mo. Diba? Arte? Next is put on pulse points. Merong mga specific na parte ng katawan na kung saan mo dapat ilagay ang pabango, especially perfume. Meron din dito nakalagay, dab, don't rub. Di ba nakikita natin pagka naglalagay ng post, ginaganyan natin. So, mali pala yon. Hindi mo pala siya dapat ginagawa kasi nagugulo yung molecules. So, taray, yung molecules ng oil sa iyong wrist. So, kung pwede mo siyang gawin, idadab mo lang. Pero never, tawag dito, rub yung pabango sa iyong wrist. Nawawala yung tunay niyang amoy talaga.
And then, use the right amount. Yung sakto lang, wag naman yung pinaligo mo na yung pabango. Kaya, nagiging masangsang na siya. Hindi na siya mabango, diba? Nakakasakit na ng ulo. Hindi lang sa'yo, pati yung mga makakaamoy habang naglalakad ka or kung saan ka man papunta, yung overpowering yung amoy mo, hindi na maganda. And then also, you can spritz on your hair. Pwede rin maglagay sa ulo or sa hair mo, pero wag naman daw directly sa scalp kasi nakaka-dry yung perfume. And then, meron din namang mga nagsasabi na wag maglagay sa damit ng pabango, especially perfume kasi pwede magka-stain yung iyong dress. May kwento nga sila, famous kwento sa wedding ni Princess Diana, na kaya daw sobrang laki ng bouquet niya, 'di ba? At saka yung kilos niya is ano, dahil daw natapon yung pabango sa kanyang wedding gown at kailangan niyang takpan yun ng kanyang napakalaking bouquet. Famous kwento daw yun. And yung pabango na yun, it's like, ang laman nun is 300 roses na pinagsama-sama. So, can you imagine ang bango-bango ni Princess Diana sa kanyang wedding day? Anyways, kwento lang yan. Hanapin natin sa Google. And also, kung bibili ka ng pabango, ganito dapat ang ginagawa pala. Pagka nag-spray ka na, umikot ka muna sa mall, ramdamin mo muna kung magbabago yung amoy sa katawan mo. Kasi possible na sa kanya mabango, sa'yo mabango din, pero later on, mag-iiba siya. Kasi yung body scent natin or yung body sa katawan natin, kanya-kanya tayo. So, kaya nga signature scent talaga eh. Hindi pwedeng mabango sa kanya, mabango din sa'yo. O pwede naman mabango, mabango sa ating lahat, pero hindi siya nagtatagal sa katawan natin. So, better, wag ka munang bumili ng pabango unless ilakad mo siya ng few hours and check mo kung compatible kayo ng pabango yun, nagstay ba siya sa katawan mo, hindi ba nagbago yung amoy niya and all that, diba? So, that's the tip. Huwag ka munang bibili agad ng pabango unless na-try mo siya. At kung bibili ka sa mga legit na store, alam naman nila na ganun talaga. Mamili ka, kung hindi mo naman type yung pabango, spray mo lang dun siya sa paper and then you smell. Yun. So, bili na ng pabango at tayo'y maging mabango forever. So, another suggestion ay, kung bibili ka na or maghahanap ka ng mga signature scents mo, pili ka at least 5. Make sure you at least have 5 or 7, di ba? Araw-araw ibang pabango na signature scent mo or yung gusto mong smell. Kasi ang nangyayari pala, kapag yun at yun ang pabango mo, nasasanay yung ilong mo, nawawala na din yung, ano tawag dito, nawawala na sa sa hulog yung pabango mo. Ibig sabihin, akala mo hindi ka na mabango, kaya nadadagdag ka pa ng smell, not knowing na yung ilong mo is immune na. So, better switch up your scents, better switch up your perfumes once in a while. Mag-iba ka naman ng scent para hindi siya, para yung nose mo ay ma-recognize pa din or hindi siya <laughs> matuliro sa amoy mo. So, ganon. Switch your perfume once in a while. I mean, for 3 days ito, and then kung gusto mo ng sweet-sweet yung pabango mo, or minsan musky, woody, matapang naman, or medyo yung mga nananapak na pabango, or minsan slow ka naman, relax ka lang, gusto mo lang ng fresh, fruity scents, ganon. So, at least sa akin, kailangan ko maghanap ng 7 perfumes or 7 colognes or basta, iba-ibahin natin. But make sure na ikaw yon, di ba? Signature scent, na pagpasok mo pa lang, tak, ikaw yan talaga. Amoy na amoy nila. Alam na alam nila na ikaw yon. So, that's it for our Usapang Kay Bango. Nawa ay makahanap din kayo ng inyong sariling signature scent. At ito ay makapagbigay sa inyo ng saya. Kasi ang saya-saya pag mabango ka, pati yung mga nakapaligid sa'yo, i-compliment ka, diba? So, very, very, ano siya, basta. <laughs> Kasama na pagiging maarte ang pagiging mabango. So, that's it for today. Thank you. Let's smell the roses every day. Again, let's be thankful, be positive, be beautiful, and always pray. It's me again, Kai Branch. Bye!